Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Sa video po na ito ay samahan po ninyo ako sa pausapan pong pag-aalay sa mga engkanto. Halimbawa po, kung kayo ay may mga promesa kung paano mag-alay sa engkanto at nakalimutan ninyo kung papaano, or kung kayo naman ay just curious po kung papaano mag-alay sa engkanto, at ito po ay informasyon lamang. Halika na po, samahan ninyo ako at kung ang video po na ito ay hindi para sa inyo, please skip. Pero kung katulad ko rin po kayo na mahilig sa ganito, almost ano na po, 40, well, 40 years na po akong ano, nagpa-practice ng spiritual. Nagsimula po akong early age. So anyway, pero everyday po, gusto ko pa rin pong matuto everyday. So, I'm an open learner po. Anyway, halina po tayo, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Ano? Sige po. So, unang-una po, kung kayo ay nakakaramdam po ng kakaiba at sabihin natin, lagi kayong may sakit, ano, may masama lagi ang pakiramdam. Kung nagpunta naman na po kayo sa doktor at kung ang sabi ng doktor ay wala kayong sakit, hindi nila mahanap kung ano, at kung pumunta naman na po kayo sa manggagamot o kaya hindi po kayo nakapunta ng manggagamot kasi sa mga ibang rason, ito po ay ang pag-aalay ay ginagawa po para makipag ano, friendly, it's a friendly offering po sa mga taong hindi nakikita. Halimbawa po kasi kung tayo ay nakadisgrasya, halimbawa sa ano, between na madaling in between po ng ano, ng pahapon na ano, at minsan nakakatama tayo, hindi lang po sa dahil sa oras na yon. So any time of the day po kung tayo ay hindi nakakapansin ng ano, ng kapaligiran, nagbato tayo or nagwalis tayo na hindi tayo patabi-tabi. Karamihan po niyan, minsan nakakaano tayo, nakakadiskwedyo tayo ng ano, ng taong hindi nakikita. Kaya kailangan po, napaka-importante po, mga kaantingero-antingera ko dyan, sa mga baguhan po na dapat i-acknowledge natin sila na kahit pwede, kahit magsabi tayong tabi-tabi po. Ano? So, importante po lagi yun. Kaya tayo, yung mga matatanda po na paglakihan natin, lalong-lalo na yung sa mga probinsya, ano po, na tayo ay na ano, na sabi, tabi-tabi po, tabi-tabi po kahit saan tayo pumunta, ano, para iwas po ang ano, ang ang disgrasya sa kanila. Ano po, para hindi tayo makasakit kasi sila nakikita nila tayo pero tayo hindi nila nakikita most of the time po, ano. So, ngayon po, ang pag-aalay, dapat po ang puting plato, ano. So, ito po ang closest na makikita ko kasi yung ginagawa ko pong pinggan na pag-aalay, hindi ko po pwedeng ipakita sa inyo kasi yun po ay para lamang talaga doon sa pag-aalay ko sa kanila. So, ano, so ito po ganito, yung may pinggan ka, kung wala naman po kayo makikitang pinggan, basta po, ano, malinis, at least talagang, ano, pinaghirapan, pinag-ano naman po talaga ninyo na linisan ninyo yung ano, yung gagamitin. So, kahit po nasa dahon ng saging o kahit po nasa tabla, basta malinis po, ano, at least, ano naman, kasi importante naman po na maramdaman nila na kahit papaano, nag-ano rin tayo, nag-effort po, ano. So, ganito po, yung alam niyo po yung ano, yung nganga, ano? So, yung nganga po, yung chinuchew ng ano, ng mga matatanda po, ano, na may buyo, may bunga, kung kayo po magagawa ng nganga, wag pong lalagyan ng puti. Ano po? Kasi hindi po, ano, gusto, karamihan po sa mga taong hindi nakikita, yung puti, hindi nila gusto. So, inaalis po yon. So, lagyan lamang po ng ano, ng yung buyo. Ano, yung buyo po, yun yung dahon na parang heart, ano po, yung betel leaves po, ano, tapos yung bunga, tapos yung ano, yung, so, ay, ano po, tapos yung tabako. Ano po, so, tapos anuhin po, i-fold mo, tapos magawa ka po noon ng at least tatlong piraso po, ano. So, ilagay po, tatlong piraso. Tapos po, kung gagamit po kayo ng, ano, ng tabako, ng sigarilyo po, kung alam niyo po yung sigarilyo nung panahon na tinatawag na B29, yun po ay ginagamit sa pag, ano, aalay. So, gamitin po ninyo yun o kaya po yung tabako mismo. Ano po, yung mismong nilalagay po sa nganga. Ano po? So, kung tabako po, i-slice lamang po ng maliliit, siguro mga ganun po. Tapos, ilagay po ng, ano, maayos, ano. Huwag po kayo maglalagay ng sigarilyo na may filter. Ano po?
So, yung B29 po, yung ano, yung luma pong ano, sigarilyo ng matatanda. Ano po? So, tapos po maglagay po kayo ng ano, ng anong tawag doon, yung cracker, yung biscuit po na puti na wala pong ano, yung hindi maligaya, ay ano, limot ko po, yung basta po ano, wala pong asin, ano, wag maglalagay po na may asin yung ilalagay po ninyong tinapay o kaya cracker, ano po. So, ngayon po, maglalagay po kayo ng kaunting ano, tubig po, ano, lagay po sa baso, so kaunting tubig. Tapos, lagyan po ninyo kung may gatas kayo, lagyan ninyo ng kaunting gatas. Wag po yung powder, ano, basta yung ano, yung fresh milk po kung meron. Pero po kung wala, wag na po kayong mag-alala. Ngayon po, pagdating po sa alak, ang dapat pong ialay ninyo ay yung tinatawag po na ano, yung ano, dekanto or yung bilog po ano na gin. Huwag po ninyong aanuhin yon, huwag po ninyong bubuksan. Kung bubuksan naman po ninyo, ilagay ninyo po sa maliit na tagayan, iwanan po ano, kasi yun po ay para sa kanila. So kung kayo po ay mag-aalay, meron po kayong ibang alak na gagamitin, gin lamang po ang dapat na ialay sa kanila. Kasi yun po ay tanggap nila na inumin. Ano po? Yun po, gin lamang po. Kasi yun ay puro, ano po, kasi nasa 80% po ata yung gin natin dyan. Ano? So, ngayon po, ay, kung ano na po yun, insenso kamangyan po. Ngayon, ang paggamit po ng insenso kamangyan, yun po ay ang karamihan sa masasamang taong hindi nakikita, ayaw po nila ng amoy niyan. Ano? So, ang ano po, ang mabubuti po, hindi, okay lang po sa kanila na minsan makaamoy sila niyan, ano, kasi nabalik naman po sila. Pero po, ang ano, ang mata, maano yan, ang iba po ang ano nila, ang ugali nila, ayaw nila nakakaamoy ng insenso at kamangyan. So, ngayon po, ang gagawin po, mag-ano po kayo, magpapausok kayo, ano, para maano, Maalis yung masasama. Ngayon po, sa pagpausok na yon, ang tatawagin lamang po ninyo, tatawag po kayo yung tao na ano, yung spiritual being po na taga-hangin, yung mababait lamang ang iniimbita ninyo, yung taga-lupa, yun mababait lamang ang inimbita ninyo, yung mga taga-bato, yung taga-tubig. So, yung mga lahat po na ano, na surrounding, taga-apoy, yun tatawagin po ninyo. Ano, taga-ilalim ng lupa, taga-ano, basta yung ang invite po ninyo yung mababait. Ano po? Tapos yun po yung peace offering ninyo sa kanila. So ngayon po, hihingi po kayo, pagkatapos ng offering na yon, hihingiin po ninyo, halimbawa, nakatawag na po kayo, ano, sasabihin po ninyo, bago man sila dumating, hangiin po ninyo na ang tira nila, ano po, alalahanin, hihingiin po ninyo sa kanila na ang tira nila ay kung pwede ninyong kainin or inumin para sa paggamot ng sakit ninyo. Ano po? Kasi po, bago man sila mag-umpisa sa pag-amoy nila noon, yun pong ano, yung manggagamot na mag-aano, magdadalo at mag-aamoy or magkakain po ng ano ninyo, ng alay ninyo, yun po ay magiiwan ng gamot. Mag-aano, mag-iiwan po yun. Kaya importante po na hingiin po ninyo kung ang tira nila ay pwede ninyong kainin or inumin. Huwag niyo pong itatapon kasi minsan po napakaganda po na gamit yun sa paggagamot. Ano po? So, gawin lamang po yun kapag ano, full moon po, ano. Pero kung hindi po kayo makakahintay ng full moon, pwede mo naman po ninyong gawin yon ng Biyernes or Martes po, ano. Ngayon po, kung gagawin po ninyo ng any other day, sisiguraduhin lang po ninyo na ang tatawagin po talaga ninyo ay yung mababait. Ano? So, kung makarinig po kayo, warning po, ano, warning ito. Kung makarinig po kayo ng mga ingay, kalaskas, wag na wag po kayong matatakot. Ano? Wag po kayong matatakot. Kasi maiinsulto sila. Kasi tinatawag ninyo sila, nag-o-offer kayo, tapos ganun ang iaano ninyo sa kanila.
Kaya dapat po ang mag-attend sa pag-aalay sa mga taong hindi nakikita, yun po talagang may ano lamang, may sadya. Ano po, so yung mga tao pong curious po, wag ninyo pong isama kasi baka lang makagalitan kayo. So ngayon po kapag makagalitan kayo, di lalo pong mapapasama. Kaya yun po ang ano, ang ano ko lang sa inyo, maibibigay, excuse me, maibibigay na informasyon. At kung meron din po pala, pahabol po ito, kung gusto ninyo mag-alay, magbigay ng karne, na piraso ng karne, huwag niyo pong lalagyan ng asin, ng kung ano man mga flavoring, basta po iasal. Inasal po ano, sa apoy po, lutuin sa apoy. Huwag lutuin sa kaldero o sa kung ano man, basta po doon yung karne po dapat inasal. Tapos lagay, kahit po kapiraso lamang yon, ilagay sa pinggan kasama ng mga iaalay ninyo. Maganda po yon. So anyway po, God bless po. At opo, opo, matagal na po ako nag-aano nito, nagpa-practice, matagal na po ako nag-aalay. At opo, marami po akong hinihingi sa kanila. At hindi naman po ako nag-aano, hindi naman po ako nagiging, wala pong negative na result ang inaano nila sa akin kasi pasalamat po lagi ako sa kung ano man na ibinibigay nila sa akin na hinihingi ko. Maraming salamat po and blessing po to all.
Israel's Prime Minister says.